Panalangin para sa kaluluwa ng yumao. Ang panalangin ito ay isang taimtim na alay para sa ating mga minamahal na pumanaw na. Sa bawat hikbi at pag-alaala, dala natin ang pananalig na ang kanilang kaluluwa ay hindi naglalakbay ng mag-isa, kundi inaakay ng grasya at awa ng Diyos patungo sa liwanag ng buhay na walang hanggan. Hindi natin sila nalilimot, bagkus ay lalo pa nating itinataas sa panalangin. Sa oras na ito, tayo'y nagkakaisa sa pagtawag sa Diyos para sa kapayapaan, kapatawaran, at muling pagkikita sa piling niya. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aming mapagmahal at mahabaging Diyos, sa iyong harapan kami ngayon ay lumuluhod, dala ang bigat ng aming puso, ang lungkot ng pagpanaw ng isang minamahal, at ang pananampalatayang ikaw lamang ang tunay naming pag-asa. Sa kabila ng katahimikan ng gabi o ingay ng lungkot, ikaw ang aming tahanan. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang kaluluwa ng aming yumaong mahal sa buhay. Sa iyong mga kamay, tunay naming alam na sila'y ligtas, kahit kami naiwan dito, lumuluha, nag-aalala, at nagluluksa. O Diyos, alam mo ang lahat, ang bawat araw ng kanilang buhay, ang bawat ligaya at pait, ang bawat pagkakamali at pagsisisi, ang bawat panalangin nilang tahimik ngunit totoo. Sa mga oras na sila'y mahina, ikaw ang kanilang lakas. Sa mga oras na sila'y naligaw, ikaw ang patnubay na tahimik ngunit matapat. Kaya ngayon, sa kanilang pagtawid mula sa buhay na pansamantala tungo sa buhay na walang hanggan, kami po ay nakikiusap, dinggin mo ang aming dasal. Yakapin mo ang kanilang kaluluwa at tanggapin mo sila sa iyong kaharian na hindi kayang abutin ng aming pag-isip, ngunit pinapangarap ng aming puso. O Panginoon, naway buksan mo ang pinto ng langit para sa kanila. Kung sila man ay may pasaning dala, mga kasalanang hindi naisama sa kumpisal, o mga pagkukulang na hindi nabawi, naway mapawi ito ng iyong wagas na awa. Alam naming sa iyo, walang kasalanang hindi kayang patawarin, at walang pusong tunay na nagsisisi ang itinakwil mo. Kaya naman, sa pamamagitan ng aming mga panalangin, sakripisyo, at pananampalataya, naway maging daan ito upang maranasan nila ang ganap mong kapatawaran at liwanag. Sa aming pagninilay, aming inaalala ang iyong salita na nagsasabing, "Mapapalad ang mga namamatay na nasa pakikipag-isa sa Panginoon, sapagkat hindi na sila magdaranas ng paghihirap, kundi magpapahinga na sila sa kanilang mga gawain." Pahayag Kabanata 14 na, bersikulo 13. Panginoon, sa tuwing kami bumabalik sa alaala ng kanilang tawa, halakhak, mga salitang puno ng aral o pagmamahal, bumabalik din ang sakit ng kanilang pagkawala.
Ngunit sa gitna ng sakit, nariyan ang aming pananampalataya, na sila'y hindi nawala kundi nauna lamang. Na balang araw, sa iyong oras, kami muli ring makakasama nila. Kaya't sa bawat patak ng luha, sa bawat buntong hininga, kami muling lumalapit sa iyo, hindi upang tanungin ang iyong plano kundi upang tanggapin ito ng may pag-asa. Panginoon, kung sa aming kakayanan ay may magagawa upang itulak sila tungo sa iyong liwanag, ito naway ang aming panalangin. Sa bawat rosaryong binibigkas, sa bawat misa na iniaalay, sa bawat pagsasakripisyo na ginagawa para sa kanila, tanggapin mo ito bilang insenso ng aming pananampalataya. Na sana'y ang kanilang kaluluwa ay maging malaya, matahimik, at magalak sa iyong piling. At kami namang naiwan ay mabigyan ng kapanatagan, lakas ng loob, at kagalakan sa kabila ng aming pagdadalamhati. Hindi man namin kayang masukat ang lalim ng iyong awa, umaasa kaming ang lahat ng aming mga dasal ay nagsisilbing tulay upang madama nila ito. Sa huli, ikaw lamang ang makapagsasabi ng hantungan ng kaluluwa, at sa iyo kami kumakapit, sapagkat ikaw ang buhay, ang liwanag, at ang pag-ibig. Amang mapagkalinga, sa pagpapatuloy ng aming pananalangin, nais naming ilaan ang panahong ito upang higit pang itaguyod sa iyo ang aming pananalig at panata para sa aming mahal sa buhay na yumao. Sa bawat araw na kami gumigising at hindi na sila kasalo sa hapag, sa bawat gabing kami nahihimlay at hindi na sila bahagi ng aming kwento, unti-unti naming natututunang tanggapin ang katotohanan ng kamatayan, ngunit sa pagyakap naming ito, hatid namin ang pananampalatayang hindi ito ang katapusan. Sa iyong plano, Panginoon, walang naliligaw. Lahat ay may panahon. Lahat ay may dahilan. At sa iyong kabutihan, ang kamatayan ay hindi wakas kundi daan patungo sa iyong presensya. Kaya ngayong gabi o araw na ito, habang kami lumuluhod sa pananalangin, kami patuloy na nakikiusap para sa kaluluwa ng aming minamahal. Kung sila man ay nasa kalagayang naghihintay ng paglilinis sa purgatorio, naway madaliin mo ang araw ng kanilang paglaya. Hugasan mo sila ng iyong makalangit na tubig ng kapatawaran, yakapin mo sila ng iyong apoy ng Espiritu, at tanggapin mo sila sa iyong tahanan na puno ng kapayapaan. Ayon sa iyong salita, "Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang sumasampalataya sa akin, kahit siya'y mamatay, ay mabubuhay.
Juan Kabanata 11, versikulo 25. Naniniwala kami, Panginoon, na kung kami patuloy na mananalig, hindi kami kailanman mawawalan. Ang sinumang na kay Kristo ay buhay. Kaya't kahit ang aming mga mahal sa buhay ay namaalam na, alam naming hindi sila nawala, sila ay nabubuhay sa panibagong anyo, sa kaluwalhatian ng iyong kaharian. Sa kabila ng aming pangungulila, kami ay umaasang muli naming mararanasan ang kanilang presensya, hindi sa katawan kundi sa panalangin, hindi sa salita kundi sa katahimikan, hindi sa sandali kundi sa kawalang hanggan. Ipinapanalangin din namin, O Diyos, ang lahat ng mga kaluluwang limot na, ang mga walang nagdarasal para sa kanila, ang mga pumanaw na walang pamilya, o yaong mga iniwan ng mundo. Naway ang aming panalangin ito ay makarating sa kanila bilang tanglaw. Huwag mo po silang kalimutan. Yakapin mo rin sila, gaya ng pagyakap mo sa aming mahal sa buhay. Sa iyong mata, lahat kami mahalaga. At kung kami tinawag mo upang magdasal para sa kanila, ito ay biyaya na aming tatanggapin ng may buong puso. O Maria, Ina ng Awa, kaakibat ng lahat ng panalangin ng simbahan, kami humihingi ng iyong pagtulong. Ipanalangin mo kaming nabubuhay at ang mga pumanaw. Ialay mo kami kay Jesus, ang aming tagapagligtas. Sa kanyang banal na puso, naway matanggap ang aming alay. Sa pagnanais naming makita silang muli, patuloy kaming mamumuhay ng may pananampalataya, umaasang balang araw, sa langit, ay muli kaming magtitipan sa piling ng Diyos. Kung kami man ay tinuturuan ngayon ng kamatayan ng mga aral ng buhay, naway ito ay maging daan upang lalo kaming magmahal, magpatawad, at magsisi habang may pagkakataon. Huwag naming sayangin ang oras, sapagkat ito ay hindi namin hawak. Sa bawat araw na kami humihinga, bigyan mo kami ng puso na handang magmahal at magdasal para sa mga wala na. Sapagkat ang panalangin ay walang hanggan, at ang pag-ibig ay hindi natatapos kahit sa kamatayan. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo, dito sa lupa, para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen.